So, hello everyone! So, ang Nhejop ay nagse-celebrate ng 22 months sa kanilang YouTube channel or sa amin na yan ni Jap eh, kasi napabayaan na ni Jap ang kanyang channel. Nagpo-focus na siya sa aking channel. So, sa lahat ng nagsusupport, sa lahat ng yumayakap, sa lahat ng pumapalakpak sa amin, at lalong sa lahat na nagtitiis sa aking boses na pang alis ng mga impakta ba. So, thank you, thank you so much, guys. Maraming maraming salamat sa support, sa love nyo lagi sa amin ni Jap, sa palakpak nyo lagi sa amin. Ha? Thank you, thank you so much, guys. So, ito yung nalibre ko na pasama sa resibo. <laughs> So, i-flex ko lang. Ang sarap nito. Mamaya kakainin ko. Ayan. Happy 22 months sa atin, my loves. Ayan. Ingat lahat. Mwah.